Paano gawing follow button ang add friend button? So what's up mga lodis? So yan po ang ituturo natin sa video ito. So ganito lang po ang gawin nyo para maging follow button yan. Ito. Kung mapapansin nyo po, ito po yung account ko. Ito po sa view as po. Ayan po ang makikita ng mga bibisit sa inyong mga account. Ito po yung view as ko. Yan po, add friend button po siya. Gagawin po natin siya ang follow button. Ganito lang po ang gawin nyo para maging follow button yan. So dito sa inyong mga account mga lods, open mo lang po. And then punta kayo dito sa tatlong slash na makikita mo sa gilid niya. And then, punta ka dito sa setting and privacy sa pinakababa menu. And then, punta ka po dito sa setting. So, dito sa setting natin mga lodis, paalala po lagi, hindi lahat pare-parehas, okay? So, kung hindi nyo po makita dito sa setting, ang hanapin natin, i-search nyo po dyan sa search icon na yun, search bar na yan. Sigurado po mahanap nyo po yan. Lahat po ng setting ay mayroon pong search icon. So, dito po, ang hahanapin po natin dito una muna ay ang ating how people find you and contact you. Yan po muna ang hahanapin natin, ha. Click lang po natin yan. Pag hindi po mahanap yan, i-search mo doon. Open natin yan. And then dito, kung mababasa nyo po yan, who can send you friend request. Naka-anyone po ako, kaya po, doon makikita nyo po doon, add friends. Okay? So, para po mawala yon, ang gagawin nyo po, i-click nyo po yung everyone na yan. And then, dapat po dito, ay nakasit siya sa friends of friends. Ayan. Ibig sabihin po nito, pwede ka pong ma-add as a friend kung mayroon po kayong mutual friend. Ibig sabihin po nun, kung mayroon po kayong magkaparehas na friend kayo. Hindi po kayo ma-add ng kung sino na wala pong mutual friend sa inyo. Ang lalabas po doon ay follow po. So dito po, i-click nyo po yan. Kailangan nakaset up siya ng ganyan. Yan po. Okay. Kailangan yung who can send you friend request, nakaset up po siya sa friends of friends. Pag okay na po yan, naset up nyo na po yan, mag-back lang kayo. Tayo. And then dito sa ulit sa audience engines and visibility natin mga lods, punta kayo dito or i-search nyo dyan ang followers in public content. I-click po natin yan. And then dito po sa followers in public content, yan. Dapat po ito ay nakalagay po sa public. Ayan. Huwag nyo po dito ilagay sa friends, ha. Kailangan po dito siya nakasit sa public. Ayan. Who can follow me? Ibig sabihin po kung sino po yung makakapollow sa'yo, yung mga friends nyo lang po or yung public. Kung gusto nyo po follower button, kailangan po naka-public siya ng ganyan. Kailangan po, ayan, updated po siya. Pag okay na po ang dalawang setting na yan po, na-update nyo na po, mag-back lang po kayo sa profile nyo. Ayan, tingnan nyo po sa view as, ayan, dito po sa profile nyo, ayan, profile nyo. And then, punta po kayo dito sa tatlong dot na yan na may sa gilid, nakikita nyo po dyan, view as. Ayan, view as po, ibig sabihin yan ay yung makikita ng mga mag-visit sa inyo profile. Pwede lang po. And then, kung mapapansin nyo po, bago na po yung button ko dito. Kanina po ay add friend button, ngayon po ay follow button na po. So, ganun lang po pagpalit ng add friend button to follow button.